Bahay nga na si Barako, guys. Ayan. Siningil na natin siya. Hindi na natin siya sa sidecar. Kasi andyan si ano, singkit na gagamit natin sa paghanap buhay. Safety na rin ito. Hindi na babasain ng ulan to pagka umulan. Tsaka ito, wala kang problema sa ano, nakyatan. May malakas ito. May logger. Parang si Chariot din dati. Kaso advantage na nito kahit na medyo rough road at saka lubak-lubak yung daan. Dire-diretso lang yung ano mo. Hindi katulad ni Barako na alalay kang todo, baka bumaliktad. <clears throat> Yan. Walang pangkarga niyan. Magkakarga tayo mamaya siguro. Mabiyahe tayo ng ano, bundok ulit. Kaya po, dito lang ako sa malapit nagbiyahe. Yan, yan yung loob niya. Linuwangan ko dun sa likod para mayroon tayo pag-displayhan.